Hi guys, ito yung literal na kain sa labas. Pag kumain sa labas, ito talaga sa labas pala talaga. Ayan, ayan po, oh, ayan oh. Oh, labas talaga to ah, labas. Kain sa labas. Nasa labas po talaga kami. Ayan, parang sarap ng ginagawa ni Kay, no? Hoy, nangangapit bahay ka, Ining.
Ayan mo sila, kahit tikiman yan sila.
Literal na kain sa labas. Ang lakas ng trip nila. Ayan. Gabi na po eh. Kain sa labas, kain sa labas, kain sa labas. Oink. <laughs> Busy-busy sila. Sino yan?
Hawakan mo yung ganito mo, ang lamig.
Si! Si!
Te, hawakan mo yung ganito mo, ang lamig.